Ayan, hello mga bishi. Ayan, i-share ko lang kung ganito ba talaga ang mga amo nyo. So, kunting ano lang, so 7 months na ako dito sa amo ko. So, parang sa akin, napaka-common sense, di ba, na uutusan ka pa yung alam mong gagawin. So, tuwing Sunday kasi wala sila, so umaalis sila, gabi na bumabalik. So, kahit simpleng ano lang, alam mo yung ilalagay na niya sa bathroom ko yung mga gawain. So, kagaya nito, ayan. So, sasabihin pa niya, linisan mo yan, ganyan, ganyan, linisan mo yan, ganyan, ganyan. Ayan, linisan mo yan, ganyan, ganyan. So, napaka-common sense naman, di ba? Nalilinisan mo talaga yan kasi yun ang trabaho mo. So, ang problema ko lang sa amo ko, parang wala siyang tiwala talaga kung nilinisan mo ba or hindi. Kahit kunting bagay lang, kahit mga ganito lang, lilinisan mo pa. So, kailangan mo talaga niya ng proof na nilinisan mo siya. So, kailangan mo siyang picturean isa-isa kahit kunting bagay na anong nilinisan mo. Picturean mo pa, isend mo pa sa WhatsApp. So, anong purpose ng kamera nila? Ang daming kamera, lahat ng sulok may kamera, sa kusina may kamera. So, wala ka talagang lusot. Pag nakaidlip ka nga, alam niya, 'di ba? Kung anong ginagawa niya, alam niya. So, minuto-minuto, naka-monitor siya sa akin. So, kaya bakit kailangan pang isend sa WhatsApp yung ginagawa mo, kahit konting bagay kung anong ginagawa mo? So, kung may kamera naman, so hindi ko talaga maintindihan yung amo ko kung bakit siya ganyan. So, first time ko talagang magkaamo ng ganito. So, parang feeling ko, parang ano ba ako dito? So, parang wala akong alam. So, kailangan lahat ng bagay uutusan kahit alam ko namang gagawin ko siya. So, baka share naman sa mga experience na may mga among ganito. Please share me sa mga kung anong dapat gawin, ganyan, ganyan, bakit ganito ang amo ko. Napaka-perfectionist yan. Mahirap talaga makaamo ng perfectionist yun. So, see you, ayan, see you sa next vlog about my life here in Hong Kong. Thank you!